Magandang araw po sa ating lahat. Excited na po ako sa inyong ichika sa inyo ngayon yung pananagbo namin kay Tatay galing sa pamimiwas.
So for today's vlog,
Tamang-tama at nandito po ang aming mga bisita. Ay pinag-uusapan nga namin sana ay makahuli man lang si Tatay ng medyo madami-dami isda at nang makapag-ihaw man lang itong sila.
Mama Alon. Sige. Banat! Oh, banat! Uni! <laughs> Oh, banat na! Banat na, Papa! Bilis! Papa! Bilis mo! <laughs> Ay, napakabagal mo, Papa! Wala! Wala na yan! Wala na po! May, may malaki? Wow! Malaki nga! Malaki! Sige, sige, Tiyo! Nang maka... Oh, yun! Titingin na din sila.
Malaki, isang malaki.
Wow!
Yeah, Jeff, Jeff.
Yun! Diba?
O ga, dali. Hawakan mo
O, diba?
Nakakatuwa lang at napagbigyan kami ng panahon.
Dili. Oh, first time. Oh, diba?
Nakahuli si Tatay ng tangigue ay may mga apat na kilo na din po ang timbang siguro nito.
<laughs> Oh, teka, teka, teka. Oh, wait lang, wait lang.
Abay pinagkaguluhan na nga po nila itong isda at nagpicture-picture na nga din sila dito sa isda. Abay malansa, feeling siguro nila sila ang nakahuli hani.
<laughs> Oh, yan. <laughs> Okay, one, two, three. Yun. Mama Leng, kasama ka sa picture. Oh, picture muna daw. Oh, blue. Kala mo talaga siyang...
Ako din isa pwede.
Ang isa pa yan.
Manat sa, Kuya Wilson, manat sa ang kamay ko.
Oh.
Sige.
Wait lang, baka mapasama pa ako. Saglit. <laughs>
Sama ka nga.
Kuya, ako din. Ano? <laughs> Alam mo, ikaw ang bida dito sa aking vlog. <laughs> Oh, bulo ko. <laughs>
Talaga si Nalin ay maswerte. Nalin, uwi ka muna, tapos bumalik ka uli.
Yes. O, di ba ga?
Bukod nga po pala sa isdang nahuli na tangigue ay meron din po palang mga ibang isda na nahuli si Tatay. Si Tio Eugene nga po pala ang, may, ang magpapalang at ang nang pantay-pantay ang pagkakahiwa ng isda.
Ako ang namiwas niyan eh, no?
Ito yung tunay na tanigi. Bye-bye!
Ah! <laughs> Hindi ka na makakyat.
Tinanong ko nga din po pala kung pwede itong kilawin ay masarap daw itong ikilaw lalo na't ito'y sariwa. So mamaya ay akin sasabihan si Kuya Wilson na kung pwede siyang magkilaw at masarap ding iulam.
Ito ang bida dyan eh.
Tapos sa yung iba ay ating isisigang.
Ay, may itlog! Ay, bakit hinuli mo?
Ay, may itlog!
May itlog!
Ah, si tatay naman. Hindi namimili ng hulihin. Eh, sa pakawalaan. Kay di rin pipili, pipili, ano, pipili ng guto.
Kita kay nagaya.
Punta ako sa dagat ay.
Dito nga po pala sa amin kapag ganitong summer ay marami pong nahuhuling isda. Pero minsan talagang walang masyadong nahuhuli pero bihira lang naman. Hindi naman po nasisiro. At kapag tag-isda po talaga ay nagmumura din ang presyo dito po ng isda.
Miss.
Minsan one hundred pesos lang ay mabibili ka na ng isang kilong sariwang isda. Tapos ay kapag medyo malaki-laki ang huli ay halos lahat ng kapitbahay, mga kaibigan, mga pamilya ay nakakatikim po ng isdang nahuli.
Pwede namang ihaw nila kuya kahit ganito ah.
Mm, mm, nga.
Tara, Jeff, ligo na tayo.
Kamay. Kaya sumala na tuloy. Asan? Mapina.
Mm.
Andun daw tayo, buhat tayo sa lupa.
Ready. Mm.
Ay, ay.
Hindi ka tayo nakikinig ay.
Wala. Hmm, ganito. Yes! Puro duguan ako.
Nagbenta nga din po pala kami ng isang kilot kalahati para may pambili itong si tatay ng kanyang biwas at tamsi na gagamitin ulit sa kanyang pamimiwas bukas.
Tayo sa isda mo na ngayon.
So, nagkikilaw na po si Papa nito ah.
Ito, ito ang kikilawin ko.
Ah, ayan bagang kikilawin. Uy, masarap daw ito. Mama, oh, yan, masarap kilawin ah.
So, ayan na nga po, inumpisahan na nga din kay Wilson itong kanyang pagpe-prepare para sa kanyang uh, gagamitin para sa pagkikilaw niya nitong isda.
Uh, Ayan pa pa ha. Magbablog ako.
Kinilaw. Kinilaw. Ako di nakain ng kinilaw eh. Kaya ako nagagawa nito. Nagkilaw yun sila eh, hindi nagtira.
Yung pa ko,
Iyong kuwanin. Ay, ang ako. May itlog.
Yung iba nga po pala ay aming isinigang at inilagyan po namin ng talbos ng kamuting bagin. Tapos yung iba ay pinirito namin at yung iba din naman po ay aming inihaw.
Oo nga, wala nga.
Walang paminta yan.
Abay sabi tikim laang ay itong mga ito'y kumuha na ng bangka rami-rami, abay mauubos na yung kinilaw ni Kuya Wilson. Nasarapan ata. O di ba ga, nakatikim din sila ng sariwang isda. So that's it for today's chika. Lagi po natin tatandaan, simplihan lang natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. Please like and subscribe na rin po ng aking YouTube channel, ang Marilag Vlog. Maraming salamat and see you on my next vlog. Bye!